Good morning, good morning, good morning. Umagang kay ganda. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan po. At andito na naman po ang inyong lingkod. Ayan. Ituloy-tuloy lang po natin hanggat hindi pa sobrang abala ang inyong lingkod. Samahan niyo pong muli ako sa pagpapalakas ng ating katawan o pag-ehersisyo tuwing umaga. Maglaan tayo ng kahit isang oras lamang para, ayan, palakasin at banat-banatin ang ating mga muscle sa ating katawan. Ayan. Good morning! Umagang kay ganda. Ayan, medyo madilim-dilim pa ng konti pero nagbubukang liwayway na po. Ayan. Iilan pa lang kami dito sa area ng pinag-e-exercise na nag-e-exercise. Okay, ayan. At samahan niyo pong muli ako dito dahil tayo po ay malayo na, pero malayo pa. Nasa 34 days na po tayo. Ayan. 34 days. Abay, malayo na talaga, no? Halos isang buwan na. Ayan. Ituloy-tuloy lang po natin sapagkat ito naman ay napakaganda sa ating katawan. Ito, warm up muna tayo. Lakad-lakad po muna tayo. Ayan, naririnig nyo ang huni ng mga tikling. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan po. Good morning, umagang kay ganda. Ganun pong muli tayo ang ating ginagawa palagi. Lakad hanggang doon sa dulo. Then, jog. Pagbalik, ayan. Mag-stretching na tayo para mabanat po natin ang ating mga kasukasuan ng ating katawan. Ayan. <clears throat> Ayan. Solo flight po muna ulit ako at aking kabady ay hinahayaan ko lang na matulog muna dahil ang aga pa po. Kapag po may pasok na, ayan, sigurado maaga na rin siyang gumising. At kapag ka may pasok na ang inyong lingkod, <clears throat> iniisip ko ay sa umaga kasi dapat maaga tayong gumising para hindi tayo matraffic, maabot ng traffic sa daan. Oo, iniisip ko after ng klase siguro. Tapos pag Sabado at Linggo, ayan, pwede tayo sa umaga. Yan. Siguro after class 1 hour, doon siguro sa school na lang. Ayan.
Doon sa pathway para ikot tayo ng mga ilang ikot doon para pagpawisan. Para tuloy-tuloy ang ating exercise ng ating katawan. Ayan. Malaki ang naitutulong, napakaganda sa ating katawan, sa ating kalusugan. Ayan. O, jog na natin ng konti. Jog-jog na tayo ng konti. <clears throat> So, after jog, lakad, pagdating sa kabilang dulo, yan, stretching tayo. <clears throat> Iikot na tayo. Mamaya pagbalik natin dito sa dulo na to ay mag-stretching tayo. Ayan. Thank you for watching. Sana po muli ay na-entertain, na-motivate, na-encourage ko kayo para, hindi ko na sinabi na gayahin ako. Ayan. Pagsilbing paalaala, ayan. Para sa ating kalusugan. Ayan. Inspirasyon para tularan, <laughs> hindi gayahin, tularan. Hindi ko sinabi po na gayahin niyo ako hanggang sa kailan ako makaabot nito sa challenge kong ito. Ayan, tina-challenge ko lang po yung aking sarili. Tingnan ko yung result, yung obserbasyon ko, yung goal ko na, ayan, maging normal ang ating timbang, ang ating, especially yung blood pressure natin. Maibalik na sa normal. Ayan. Yan. <clears throat> Ayan, muli, ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, nagsasabing mapagpalang araw, ingat po tayo palagi, and God bless us always. Ayan, tara na. Thank you for watching.